Aha, at syempre dito ha, hindi rin naman tayo pahuhuli sa Paris Olympics. Syempre, itutuloy pa natin ang pamimigay ng papremyo sa mga palarong Pinoy. Heto na, ang paborito niyong karera ng bayan. Ito ang
Sakorera!
Sakorera! Okay, wag na natin patagalin. Tawagin na natin yung mga koponan na mag-uunahan ngayong araw. Unahin natin, of course, ang team leader na palaban sa dance floor. Team ni Christine mula Dasmariñas, Cavite. Pasok!
Oh yes! Nako, eto ha, matinding training naman daw ang pinagdaanan ng susunod na grupo kasama ng kanilang proud Bisaya team leader, Inday Fatima, mga taga Malate, Manila, pasok!
Let's go! Woo! Ayan! Eto ah. Kung siya na lang sana manalo today, di na kayo luluha pa.
Wow! Galing!
Ay!
O, di ba?
Mahusay! May tinatagong talent si Cindy
Oh! May
Naka, naka L
Miranda.
talent, oh!
S S S kasi ako sa song niya kanina.
Galing, galing, galing.
O, di ba?
Oh, L S S.
Bukas naman sasayaw ako, Ana.
Ay, abangan ko yan.
Okay, okay.
Sabayan mo si Christine tsaka si Inday, ha?
Okay, eto na! Ang biriterong coach natin, M J, kasama ang Teresa Rizal. Pasok!
Yes. Pero ito, mala Carlos Yulo ang galing nito sa gymnastic. Palaban ang leader nila, si Boobsie kasama ang mga taga Metro Manila. Panoorin natin sila!
Oh, oh, oh.
Oh, gymnastics to.
Oh, oh.
Oo, sige, champion.
Okay.
<laughs> Nabang ko yung tumbling eh.
Yes.
Okay. Sabihin ko lang ulit yung mechanics, ha. Unahan po ito. Isa-isa, isa-isa kayong papasok sa sako, iikot sa mga poste girls hanggang makumpleto natin yung sampung miyembro. Ang unang miyembro at ay unang team na pinakamabilis na makakakuha ng flag at itataas, siya ang mananalo.
Yes, tama. At paalala lang po, ha. Iyon, ayan, nag-cheer yung team nila. Eto na, kailangan lang po, bawal lumagpas sa ating starting line. Siyempre, lahat ng sasakay dun lang po talaga sa starting line natin. At bawal pong lumundag, dapat lumakad lang.
Ayan ha, kayang-kaya niyo yan. Pero para mas bumilis kayo sa karera, eto, may pampagana kayong
ten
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 thousand
thousand
thousand cash!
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 At syempre, sa ating mananalong team, meron din kayong thirty
thirty
thirty thousand
thousand
thousand cash!
cash!
For a total of forty
forty thousand
forty thousand
thousand cash!
cash!
cash! Oh!
Ang bongga ng mga papremyo, pero bago ang karera, eto na! Bardagulan time na, go M J!
Ako ayoko na lang magyabang talaga kasi kita nyo naman last Friday ako na naman nanalo. So ang dami ko nang panalo. Christine, Inday, and Boobsie.
Oh?
Mm, totoo.
Ilan ba?
Ilan? Tatlo. Tatlo na yung panalo ko ah.
Tatlo panalo mo, eh di deserve.
<laughs>
Ayaw na makipag-away.
Ikaw, ilang panalo mo?
Apat. Ako yung pinakamarami.
Christine?
Tatlo.
Oh, ako yung isa. Eh di wow. <laughs> Lalaban kami.
Ah.
Okay, yan na. Pakilala mo na yung team mo, M J.
Eto na, mga taga Teresa Rizal, may cheer ba kayo? Let's go!
Oh, take two, take two, take two. <laughs>
Ayan, oh.
Darling.
Sayaw, darling! Sayaw, darling! Andito na ang mga taga Teresa Rizal. Sayaw, darling! Sayaw, darling! Andito na ang mga taga Teresa Rizal. Go, go, go! Teresa Rizal!
Wow!
Ayos. Dinaan sa energy ng mga Teresa Rizal.
Siyempre, hindi rin magpapatalo ang mga grupo ko na galing sa Dasmariñas, Cavite! Eto na! Handa na sila! One, two, three, go! Sulong na! Sulong na! Dasmariñas! Sulong na! Sulong na! Dasmariñas! Tuloy, tuloy ang Dasmariñas!
Oh, Ang galing, oh.
Galing, oh.
Oh.
Go for win!
Oh, ah.
Oh, panis!
Oh, oh.
Oh, ayan. Siyempre, ate, wait lang bago muna mag-cheer tong mga kasama ko. Meron lang akong gustong sabihin kay Boobsie. Mga kapatid, makinig kayo. Boobsie, palaka ka ba?
Palaka ako?
Oo.
Bakit?
Kokak ka ng kokak, di ka naman nanalo.
<laughs> Alam mo, Inday, Bisaya ka nga.
Bakit?
Instead na kokak, kuka, kuka, kuka.
Hoy, grabe ka ha!
Mabuhay ang mga Bisaya!
Mabuhay! Mabuhay!
Pero Boobsie, wait lang, may cheer muna sila, of course. Ito, dito ate. Okay. W- harap kayo dito kayo sa camera. Ayan, dito ang camera. One, two, three, go!
Bungkares kayo! Bungkares kayo! Malate, Malate! Panalo na kami!
Yeah!
Sabay-sabay ang mga taga Malate, Manila!
Okay.
Alam niyong tatlo, wala kayo sa grupo ko.
Bakit?
Itong mga taga Metro Manila, sila lang naman ang mother warriors ng cancer patients.
Wow!
Cancer, cancer! Wala yan! Go, go, go! O, ano naman yung ano nyo, yung pambato nyo? One, two, three!
Who are we? Who are we? Warriors, Mommies! Palaban kami! Palaban kami! Kami ang Cancer Warriors Mommies!
Yeah!
Palakpakan naman natin.
Ayun, tama. Laban lang!
Laban, mga...
sa buhay!
Okay, eto na. Magre-ready na syempre sila. Pero, Sam,
Pero, ba- bago tayo magsimula, mag-ready muna tayo. Bago magsimula, Poste Girls, pasok na! Yes!
Yun, no?
So mag-ready na po tayo. Dito tayo sa green lane.
Ayan.
Okay, dyan po ang simula. Dyan din ang pasok ng mga susunod na members, okay?
Yes, paalala lang, syempre, dapat huwag kayong tatalon, ha?
Tama. Isa pa po, paalala lang, isa-isa lang po ang papasok sa sako, hindi dalawa-dalawa, isa-isa lang po.
Pabilisan
Tama? Hanggang matapos po yung ikasampung miyembro. Okay, good luck, teams!
Okay, umpisa na ang unahan.
Ready na?
Sakorera,
Go!
Ay!
Okay, go, go, ate, go, go!
Nangunguna ang Maynila. Nangunguna ang Manila. Malate, nakakatatlo na. Sinusundan ng Cavite. Nangunguna pa rin ang Malate, Manila. Sinusundan ng Cavite. Oy, nauuna na ang Cavite.
Ayun, oh, ang bibilis.
Nako, nako. Pantay na yung Maynila. Saka Cavite.
Ayan.
Let's go!
Ang bilis ng Malate, Manila.
Bilis, nangunguna kayo. Sa green, sa green.
Kailangan ng teamwork!
Nangunguna ang Manila, pero humahabol ang Cavite.
Ayan, apat-apat na lang.
Ang bilis nito. Ang bilis ng Manila. Malate, Manila. Biglang umarangkada.
Up, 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 go, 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 go!
Eto na. Pero humahabol ang Dasmariñas, Cavite.
Ayun, oh, galing ng Malate, Manila.
Habol na!
Malate, Manila.
Uy, dalawa na lang. Dalawa na lang ang Metro Manila.
Cavite, kaya pa! Kaya pa, oy! Nako! Biglang humabol yung Cavite!
Eto, Sam, unang-una ang Metro Manila.
Nakakahabol yung Cavite! Bilisan ninyo, nakakahabol yung Cavite! Pantay na sila! Nako, nauna yung Cavite! Ups! Pabuti nyo sa green! Pabuti sa green, ha?
Bilis!
Sam!
Pabuti sa green!
Sam, nauna na ang Metro Manila.
Oy!
Okay, pa. Huwag kayong papapagod! Bilis!
Oy, tag-isa na lang ang Dasmariñas, Malate at Metro Manila.
Nangunguna pa rin ang Cavite!
Eto na!
Manila!
Last na ang Metro Manila!
Habol, Manila!
Yan! Yan! Tayo na!
Habol, Manila!
Tayo
Eto na!
Pantay na!
nangunguna!
Dito, ha?
Go!
Eto na ang Metro Manila!
Mother Warrior! Mother Warriors! Kayo nangunguna! Dali! Yan!
Eto na!
Konti na lang!
Eto na!
Dali!
Konti na lang!
Eto na!
Wow!
Grabe! Ang bilis!
Metro Manila!
Yeah! Yeah!
Grabe ang mga Mother Warriors!
Grabe!
Grabe mga Mother Warriors! Mother Warriors!
Congratulations!
Ang
Sabi ko na eh!
Ay, ah, okay.
galing!
Siyempre, congratulations, Metro Manila. Pero siyempre, walang uuwing talo dahil lahat may ten thousand cash!
Yes! Totoo nga yan. Kaya Team Teresa ng Rizal, win na win pa rin kayo. Meron kayo sampung libo!
Siyempre, hindi kayo uuwing talo dahil meron kayo sampung libo!
At syempre sa ating team leader, congratulations, Baby Boobsie!
Yes! Eto! Siyempre, si Inday!
Yes, Team Malate, meron pa rin kayong sampung libo!
Yun, oh! Eto na, tawagin na natin siyempre ang Metro Manila!
Halika, halika, halika. Ang mga, ang mga Warriors, Mom.
Let's go! Congratulations!
Oo!
Eh sila yung may mga, may mga may cancer.
May mga anak po silang may mga cancers na patuloy na nakikipaglaban at nakakasurvive.
Okay.
Congratulations!
Congratulations. Bukod po sa may ten thousand cash kayo, meron kayong thirty thousand cash!
Yes!
For a total of forty thousand
forty thousand
forty thousand
cash!
Congratulations, Metro Manila!
Okay. Okay.
Anong gusto ninyong sabihin sa Wil to Win?
Nay, congratulations! Ayan.
Maraming maraming salamat po sa Wil to Win, kay Ate Boobsie, at sa mga Cancer Warrior Kids namin, laban lang kayo!
Thank you po!
Nandito lang tayo, lalaban tayo kay Kuya Wil! Maraming maraming salamat po!
Ikaw, ate.
Oh, ate, okay ka lang?
Okay ka lang, ate.
Okay, ayan.
Okay ka lang?
Oh, tubig muna, tubig.
Napagod si ate.
Ikaw ate, anong gusto mong sabihin?
Maraming salamat po sa T V five, sa Wowwowin at lalo-lalo po kay Kuya Wil!
Yeah!
Yun.
Congratulations!
Nakaka-proud naman ang ating Cancer Warriors. Congratulations po!
Congratulations! Deserve na deserve niyo yan! O, diba?